Magandang gabi, katambay! Ako si Kuya Bor ng Creepy Tambayan, ang paborito mong tagpuan tuwing gabi para sa mga kwentong kababalaghan, hiwaga, at kilabot. Kaya bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe sa Creepy Tambayan. Ngayong gabi, hatid ko ang isang kwento ng sindak na ipinadala ng isang taga-subaybay nating si Luis. Isa itong kwento ng libing, ng bangkay na hindi mapalagay, at ng isang misteryosong bisita na nagdulot ng lagim. Ang Araw ng Libing. Matagal ko nang di nakikita si Lola Inday, kaya nang mabalitaan kong pumanaw na siya, agad akong umuwi sa aming probinsya sa Nueva Ecija. 6 na taon din akong hindi nakakauwi mula nang lumuwas ako sa Maynila. Gabi ng Huwebes nang dumating ako. Katatapos lang ilibing ang kanyang asawa 3 buwan bago siya nasundan. Tahimik ang paligid nang makarating ako sa lumang bahay ng Lola. Sa gitna ng bakuran, itinayo ang tolda. Sa ilalim nito, nakaburol si Lola Inday. Bukas ang kabaong at sa liwanag ng mga kandila, parang hindi siya natulog, kundi parang may hinihintay. Habang lumalalim ang gabi, unti-unti ring kumukonti ang mga tao. Pansin kong iilan na lang ang naiwan, mga kamag-anak, ilang kapitbahay, at ako. Hanggang sa mapansin ko siya. Isang matandang lalaking payat, nakasuot ng itim na barong at sombrero. Hindi siya pinansin ng iba, tila ba hindi siya kilala. Tahimik lang siyang nakaupo sa gilid, pero kita ko, panay ang tingin niya sa bangkay ni Lola Inday. May kung anong lamig ang dumaan sa batok ko. "Di mo ba kilala yon?" Tanong ko kay Ate Mercy, anak ng kapitbahay. "Ha? Sino?" "Yung matandang nakaitim." Napakunot noo siya. "Matanda? Wala namang matanda yan. Tayo-tayo lang ha." Hindi ko na nasagot. Nang linggunin ko ulit ang kinaroroonan ng lalaki, wala na siya. Kinabukasan, araw ng libing. Maaga pa lang, nagkakagulo na. Ang kabaong ni Lola ay bukas pa rin, pero hindi na siya buo. Wala na ang kanyang atay. "Paano nangyari to?" Sigaw ni Tio Raul habang nililinis ang paligid ng bangkay. "Sinong gumawa nito? Sinong may lakas ng loob?" Walang nakaalam, walang bakas ng pilit na pagbukas ng katawan. Parang maingat na inalis ang lamang loob. Walang sugat, walang dugo. Pinatawag ang tanod, pero wala silang nakita. Palpak din ang CCTV sa lugar. Palaging nangingitim tuwing 2:00 ng madaling araw.
Parang may sumasapaw na anino. Sa kabila ng kababalaghan, ituloy pa rin ang libing, pero habang ibinababa sa hukay ang ataul, sumabog ang isang ilaw sa poste ng sementeryo. Sabay-sabay kaming napatingin. Sa dulo ng sementeryo, nakatayo ang matandang lalaking nakaitim sa lilim ng punong acacia. Ngunit wala siyang mukha, parang usok na binuo ng dilim. Tumalikod siya at lumulutang siyang nawala sa kadiliman. Pagkaraan ng ilang linggo, bumalik ako sa Maynila. Pilit kong iniiwasan isipin ang nangyari, pero gabi-gabi na lang, may naaamoy akong kakaiba sa loob ng apartment. Amoy na bubulok na atay. Noong una, akala ko'y guni-guni lang. Pero nang gabi ng ika-4 araw ni Lola, nagising ako sa tunog ng mga kalansing, parang kutsilyo sa basang sahig. Pagdilat ko ng mata, may isang lalaking nakaitim na barong na nakaupo sa paanan ng kama ko. Hawak ang isang puting pinggan. Sa pinggan, may atay. At sabay sabing, "Ito ang kulang sa'yo, apo." Simula noon, hindi ko na muling nakita ang lalaki. Pero gabi-gabi, bago ako matulog, lagi akong sinisilip sa salamin. Hindi para tignan ang sarili, kundi para tiyakin na wala nang iba pang nakatingin pabalik. Dito nagtatapos ang kwento ni Luis. Pero ang tanong, kapag namatayan ka ba, sigurado ka bang ang yumao lang ba ang naroroon sa lamay? O baka may iba pa na dumadalo, hindi para makiramay, kundi para mag-uwi ng parte ng iyong kaluluwa? Ako si Kuya Bor ng Creepy Tambayan. Kung nagustuhan mo ang ating kwento ngayong gabi, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. At kung may sarili kang kwento ng kababalaghan, ipadala lang sa tambayancreepy@gmail.com. Hanggang sa muli, matulog kang mahimbing kung kaya mo.